Hello guys, nagkakasakit po or sinisipon yung isa kong pusa. Ayan, dinala ko siya sa vet. At ito yung gamot niya, tatlong klase. At piniprepare ko muna, inilagay sa syringe para easy lang na pagbigay sa kanya mamaya. Tapos, babalutin, ganang ganito. Itago yung mga paa tsaka kamay para hindi ka ma-scratch. Yan. Ang pangalan niya po pala ay si Poseidon. Hayaan nyo na yung background kasi maglalayas kami mamaya. <laughs> Hindi lang. Ay. Ayan. Ganito magpainom ng gamot sa pusa. Ang pusa ang pinakamahirap painumin ng gamot. Ayan. Dito sa gilid ng kanyang bibig dito. Para malunok agad. Ayaw niya ito. Ayan. I-guide talaga siya kasi pinapalabas niya yung gamot. Pinapalabas niya. Oh. Aalalayan talaga kasi pag hindi mo ibinalik sa bibig, hindi siya makainom ng gamot. Ayan. Stop it! Tissue. Pahinga muna. Explain muna sandali. Kung may available kayong kumot or towel, ito yung gagamitin ganito. Pangbalot lang para hindi ka ma-scratch. Ayan. Okay na? Gamot! Gamot! Gamot is coming. Ayaw niya nito. Ah. Hindi niya nilulunok. Ayan. Balik mo talaga sa bibig niya.
<laughs> Tapos, i-lock mo sa braso mo yung kanyang ulo para hindi makagalaw doon. Para pagbigay mo ng gamot ay easy lang talaga yan. Ching, ganyan. Yan na? Super easy lang. Tingnan mo. Hoy, lunukin yan. Inom. Tiis-tiis lang. Tiis, hindi makakainom yan ng gamot. Yan, iwan ko. Yan. Pahinga muna. Kinain na. Yan, meron pang last. Yun, kuno lang talaga. Ito yung last, yung pinaka-paborito niya. Yan. Yan, walang problema, oh. Lunok agad. Finish na. Yan na, oh. Kahit 5 kilograms ito, guys. Ang baby namin. Oh. 5 kilograms yan. Papakita ko kung gaano siya kalaki. It's body reveal. Poseidon's reveal. Ayan. Ayan. <laughs> Okay na? Okay.